Malakas na ang hangin. Dito sa Tabuk. Tingnan nyo naman po yung dagat. Ay, di makita. Lakas po ng hangin, ang aking papaya. Namunga na sana, maragasa na naman ang bagyo. Baba na ang tulda, kay malakas-lakas ng hangin. Ang ating kusina. Di pa nagdating ng magkuha ng basura, oh. Dami nating basura. Kailan bumagyo, tsaka nalinisan ang ating aquarium. Ayan. Ang aking halaman ay pandan, panglagay sa sinaing. Ang dami ng basura sa ano, oh. Tal-, anuhan na yung mga dahon. Tara, punta tayo sa playa. Tingnan natin ang update ng dagat. Yeah. Saan yung payong? Ayan, mga kabanding, punta tayo sa tabing dagat. Aray ko. Wow! May bunga na pala ang ating saging. Matutumba ka na naman ng bagyo. Wow! Ito mga kabanding, sa likod ng bahay namin. At ayun pa, may bunga pa. Ang dami na rin palang bunga ng saging. Ayun pa isa, may puso pa. Sa likod dyan ng aming bahay. Ayun pa oh, may papaya pa oh. Wow! Punta tayo sa tabing dagat. Aray ko. Nung isang gabi, pumasok dito ang dagat sa bakura namin, no? Ayun po ang update sa ating dagat. Malakas ang hangin. Ayan. Nangangalit na alon. Buti na lang hubas. Signal number two na yata kami dito. Kaya ng umaga, signal number one.
Ayan, ang lakas. Tara, usod tayo doon banda. Lakas ng hangin. Buksan muna natin to. Ay, lakas ng hangin. Taga ano ko, ah, Jerome, Paglinawan. Taga Maynila, taga... Dati ako sa Pampanga, tapos lipat kami dito sa Sablayan. Ayan. Dito na, dito na po kami nag-stay sa Sablayan. Ayun po yung bahay namin. Bali yung bahay ko po sa Pampanga, benta ko para pinambili ko dito. Lumipat na kami dito. Dito po kami sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ayan po, lakas ng hangin. Ayan, yung umakyat yung dagat dito isang gabi. Katabi ko po ang rest house. Ayan, rest house po yan, tatlong rest house. Mga katabi ko. Lakas ng hangin dito. Ano? Nakakatakot lang naman dito kapag mataas ang dagat kasi talagang umaakyat. Ayan, oh, nahukay na yan ng dagat. Nasira na tong bakod na to, inayos na lang. Ayan, oh. Nahukay na yan ng dagat. Dito tayo. Wow. Nakakatakot pa naman kung kailan gabi, tsaka mataas ang dagat. Abot dito. Dapat araw na lang eh. Taba, pasok! Taba! Shh! Halika dito, dali! Tara! Pasok dito, dali! Ala, iwanan kita. Ay. Taba! Ha, sa kabila ka pala dumaan, ha? Lakas ng hangin. Tali natin ito. May padlock ito nung ano, di ko lang muna nilak kay baka may mga pasok dito ano. Ikaw na si Bantay.
Dito tayo sa tabing dagat. Ngayon naman punta tayo sa ilog. Update naman tayo sa ilog kasi para makita natin yung... Ayan. Hello. Hello mga bantay. Ikaw taba, sama-sama ka. Ayan mga kabanding, punta naman tayo sa ilog. Ito kasing lugar namin, nandito kami sa kabilang ilog. Kabila dagat, kabila ilog. Ayan mga kabandings. Silipin naman natin ang ilog. Pero maliit naman ang ano. Ayan. Punta naman tayo sa kabilang ilog. Galing tayo kanina sa dagat, ngayon naman sa ilog. Anong gawa nyo dyan?
Hi guys!
Bakit kayo nandyan?
Hi! Shoutout po kay, kay Kabanding!
Live yan, live. Oh, anong gawa nyo dyan?
Takot!
Hakot ng gamit? Buhangin. Ay, ay, sa likod. Ito nga pala, bahay ni Gabo. Wow, ganda naman. Ang taas nyo dyan. Ayan mga kabanding, kaya pala ganyan kataas yan. Yan nga kagabi, oh. Hanggang dyan yung ano. Kaya ganyan kataas po yan dahil ang ilog ay abot doon. Malayo. Ah. <laughs> Aray, wala na. Okay, may aso. <laughs> Nag-live ba? Wala yung signal ko. Nasaan na? Dali mga kabanding, ayusin muna natin ang signal. Nawawala ang signal natin. Ayan, balik na tayo. Ayan mga kabanding, kung napapansin nyo, mataas dito ang mga bahay kasi nandito na kami sa tabing ilog. Ayan, dito naman tayo sa ilog. Kasi kanina, nanggaling tayo sa dagat. Ngayon naman dito tayo sa ilog. May bahay pa nga dito, oh. Ayan, nakita nyo, ilog. Andoon banda. Gabi nga talaga ang mataas ang ano, ilog. Ayan, oh. Taas ng bahay.
Abot pala sa hagdan yung ano, no, tubig, no? Kaya pala kailangan talaga mataas. Oh, abot dito sa ano, isang hagdan na lang. Abot na sa tubig. Ayos ah. Naanod ng buhangin mo.
Oo nga.
Hindi narangan ng sa...
Di, dito nag-ano na naman.
Nagtaas yung ano. Abot dito kagabi?
Ilog. Eh, dyan lang oh, sa ano, pero ito hindi.
Oo.
Kung nag ano, wala magawa, ganito ang katayuan.
Ayan, doon naman tayo pupunta sa tambayan ng ating mga kapitbahay sa White House. Ayun na, lumakas ng ulan. Walang bagyo! Wow, wala talaga kay may bilog man. <laughs> Ayos ah. Ayan mga kabanding, tahimik pa ang aming lugar. <laughs> Ayan. Kaya pala eh, walang bagyo. <laughs> Check natin ang ating mga tambayers dito. Ito ang kanilang tambayan. Tambayan kapag init. Ngayon, tambayan ng mga... Ayan mga kabanding, pawala-wala ang ating signal kasi lipat-lipat tayo. Ayan mga kabanding, pawala-wala ang ating signal kasi lipat-lipat tayo. Naka-wifi lang tayo. Ayan ang update sa tambayan. Lakas na ng ulan. Ayun na yung mga bangka oh, nandoon. Dito nga pala idadaan yung aming tulay mga kabanding na concrete. Dito. Dito yan. Papunta dyan sa playa. Ayan. At saka dyan gagawa na seawall. Oh, di ba? Maganda ng aming lugar. Magkakaroon na kami ng tulay na concrete. Hindi na yung hanging bridge. Hindi na dadaan doon yung mga motor. Ayun, oh, gumagawa ng mga ng tulay.
Doon. Ayan mga kabanding, dyan ang aming tulay. Ayun, dito siya itatawid papunta doon sa dagat kasi gagawan din dyan ng seawall. O, di ba? Mga tao na lang ang dadaan doon sa ano, sa aming hanging bridge, hindi na mga motor. Lakas na ng hangin, malakas na ang ulan. Kami mararamdaman namin ang lakas ng hangin kasi bungad kami sa tabing dagat. Yung mga taga-ilog hindi. Oh, pag dito ka sa kabila, tabing dagat, mararamdaman mo yung lakas ng hangin. Pag dito ka naman bandang ilog, walang bagyo?
Parang meron te.
<laughs> Parang meron. Doon na walang bagyo, oh. <laughs> Lamig. Ayan, update, update. Wow, ang sarap ng buhay. Sarap lang ang may tuna. <laughs> Sarap lang ang nagkatuna. <laughs> Ayan, dito naman tayo sa kalsada. Ay, mga, mga kabanding, hindi ramdam dito yung hangin. Naharangan. Pero kapag doon ka banda sa ano, ramdaman mo ang lakas ng hangin. Sa kayo magsusa? Lukan? Ano yan, dala ka na ng paniguradong gata. <laughs> Mangunguha pa lang kayo ng lukan pero may dala na kayong gata. <laughs> Ay, sabay niyo na rin lutuin doon. <laughs> Diretsuhan na.
Kuha agad agad.
<laughs> Ah, nangko. Ayan, balik na tayo sa ating katahimik dito sa kabila. Hindi mo maramdaman ang hangin dito sa kabila. Ayan, oh. Hindi maramdaman ang hangin. Nawala ulit ang ating connection at lipat tayo. Ayan mga kabanding, sa kabila hindi maramdaman ang hangin. Pero pag dito ka sa kabila, oh, di ba? Malakas ang hangin dito. Akala nila tahimik lang. Mm, kami, bungad-bungad kami sa hangin. Ayan oh. Ang aming kusina, bungad na bungad sa hangin. Ayan. Yung mga taga kabilang kalsada, hindi nila maramdaman ang hangin.
Ayun oh. May nguha ng mga suso. Sana magtawid na lang bigla yung bagyo. Hindi na magbagal-bagal. Sana mabilis lang magtawid. Uh, isahang ano lang. Kami mga kabanding, pinapalikas na nga pala ang may gustong maglikas. Pwede nang maglikas. Pinapalikas sa amin. Kaya kayo mga kabanding, mag-ingat kayo ha. Mga lalo na yung mga malapit sa tabing dagat. Kami okay lang, din naman kami maglikas dahil wala naman akong batang maliit. Sa mga may bata, yan, pwedeng maglikas. Kasi may mga bata. Kami hindi naman, okay lang muna, kaya naman. Hindi pa naman malaki ang dagat. Ayan, yung ating tendera muna. Lamig. Lamig. Kunti na lang ang laman ng ating rep, lamig. Taba, labas. Marami customer client. <laughs> Ayan mga kabanding, hanggang dito na lang muna kay nilalamig na ako. Update na lang ulit tayo. Ayan, bye-bye mga kabanding, hanggang dito na lang muna. Lamig.